Hinahanap nga namin yung sinasabi ng parang gawa sa pilak o tanso na may forma ng parang pag-ibig, cover na ginagamit ng mga sinasabi nga nila na hindi pangtubig daw o at ilang iba man o ang paglalang may kinalaman sa kaibigan.
Ang ganda ng pagkakasealed. Ang hirap. Hirap. Ang ganda ng pagkakasealed. Ay. Grabe yung pagkakasealed. Wow.
Shit eh.
Ang ganda. Beautiful. <laughs> I'm so happy with this. <laughs> Teka lang. Walang ano yan. Ayan. Buksan natin. Uy. <laughs> Ibaba mo na. Uy. Ibaba mo. Nag-unboxing ako. Hindi mabuksan-buksan eh. Uy. Nag-unboxing ako. Oh, ayan na. Na-unbox ko na. Gushiyuta. Yan, ang ganda. Oh, ang ganda. Gushiyuta. Ang ganda. Sana naman lumiit na yung dito ko, no? Gusto ko kasi mag V-shape, guys. Tapos, ito, yung dalawa, yan, pang mukha din. Tapos, ayan, pang mata. Sa mata, pag binaba. Itong maliit, to. Bye, guys. Thank you.